Guro!
Mag-iingat ka at huwag malilingat sa handang higanti ni Conde Adolfo.
Opo, aking guro.
Huwag ka rin papabulag sa mga kabutihang ipapakita niya sa'yo. Dahil alam mong may maitim siyang balak na itinatago. At isa pa, huwag kang papahalata na alam mo ang kanyang nasa anak.
Paasa po kayo, aking guro, at ipanatag niyo lang po ang inyong kalooban dahil kung may kasamaan man siyang gagawin, tiyak ako'y lalaban.
Bunso, pagtiisan at hinihintay ka ng maraming sakit at mumulan mo na ang pakikipaglaban sa mundong bayay puno ng kaliluhan.
Tiyong Antenor, maaari niyo po ba akong pahintulutang sumama kay Florante pauwing Albania? Parang awa niyo na po, pahintulutan niyo na po ako. Parang awa niyo na po, ako sana'y pahintulutan niyo.
O sige, pinapayagan ko na kayo, ngunit mag-iingat kayo.
Maraming salamat po, Tiyo.
Paalam na, Florante at Menandro. Gabayan sana kayo ng Diyos.
Paalam! Mag-ingat kayong dalawa!
O ama, bakit ka nagkaganyan?
O anak, alam mo namang matagal na tayong iniwan ng iyong ina. Bakit kay lupit ng mundo?
Ama! Ano pa't ang aming buhay na mag-ama? Niyapos ang bangis ng sing isang dusa.
Mawalang galang na po, mahal na duke, may pinapadalang sulat ang hari ng Krotona para sa inyo.
Ama, ano pong nangyari?
Humingi ng tulong ang reyno ng Albania, anak. Dahil sila'y sinakop ng hukbong Persya na pinamumunuan ni General Osmalik. Ayon sa balita ay pangalawa lamang siya kay Prinsipe Aladdin na isang kilabot ng mga gerero.
Kahit anong dusa ang aking pinagdaanan, kahit minsay, di ko maaatim na mangyari din ito sa iba.
Ready, go.
Oh, Duke! Ang lalaking ito, kamukha ng bunying gererong aking napanaginipan. Sinabi ko sa'yo, sino siya?
Bugtong kong anak na si Florante, inihahandog sa mahal mong yapak, ibilang sa basalyo at alagad.
Hindi!
Pero bakit?
Hindi! Dahil siya magiging general ng hukbong dadalo sa bayang Crotona. Florante, nuno mo ang hari ng bayang Crotona. Dugo kang mataas na dapat kumita ng sariling dangal at bunyi sa gera.